Hello, mga ma'am. So nagdungag ko og liso sa jackfruit kay ang among nangka, mga ma'am, nadaot. So nagkuha na lang ko gamay nga liso kay natripan ako, gusto ko mukaog liso sa nangka nga gidungag bitaw, mga mems. Ganahan kay ko ana. Kamo, ganahan ba mo kaog inana, mga mems? So ganahan ko ba sa mga organic? Okay na. Hello, mga mems. Nagdungag ko og liso sa nangka, mga mems, kay sayang man sad kog ilabay. Kay among nangka gitibak, nadaot ba. So ipalabay sa akong mama niya. Ingko ayaw na ilabay kay gamito na nako siya. Gihimo na ko siyang fertilizer niya ang liso. Nagkuha lang po kog liso para akong gidungag kay gimingaw na kog kaon sa liso sa nangka. Ganahan ko kaog mga liso kang agon. Di ba vitamins pa ni siya? Mas lami pa ni siya himo nimong kuan. Kanang imo siyang gihimong snack, di ba? For me, ganahan kog kaog mga snack nga mga inani. Simple ra kayo. Mas magtuon tag sige kaog mga kuan, organic, mga mem. Ita pala sige kaon na ng mga di maayo. More on fast foods, di na maayo. Okay siya. So, yan permanentihon. Kaya na, biya tagkaog mga inana. Mga fries, di ba? Mga burger. So, mas prepare na. Prepare na ang mukha inani na. Mga dinungag na saging, kamote, something like that, di ba? Ano dagas probinsya? <laughs> Ganahan sad ko kay kasi baguwang unya, tamis ang iyang liso. Unya. Isagulan na, pag dungag na, gisagulan ako siya asin. Di ba lami siya? Okay na, sa nakarelate ani. Awa nakarelate, mag. Pero ako ganahan ko ani kaon, na-enjoy ko. Ako na ni siyang ang ending ani snack na ako, pero unsa oras karon? 11 na. Mo na ni akong paniud to. Eh, nabusog naman pud ta, di ba? Kaya pud ta nagkaon paniud to kay kuan man. Nagkaon naman tag kuan. Ah, dinungag. Oh, pop. Kami gid siya, mga memes. Nalingaw gid ko ani kaon kay kuan. Tamis ba? Masyag man eh. Ambot mahurot ba kanina kong kaon? <laughs> O may mga tao diri sa balay. Sige, iya sa naglakaw. Akong sister to sa buto. Ano. Nag-date sa iyong uyab. Ako po na dire. Magsimba, nagkuri-kuri sa balay. Ako pong mama na po yung gikabisiyan. Ako pong papa busy po sa inyo. Ako, nag-iisang ako. Kumakain ng liso ng jackfruit. Nangka. Enjoy making my vlog. Charot, mini vlog. Kung asa ka masaya dito, gikan di ba, mga mems? Dili mo ta nasaya na happy sa atong pag ay mo himog content, oh, di ba? Bisag ang earning ginagmay, pero enjoy man ka. Okay ra pa. Wala na to nagmatter sa sweldo gud. Ang gimatter nato dire is happy ta sa atong ginabuhat, di ba? Sharing your creation, charot. Oh, Di ba? Enjoy gid, mga ma'am. So kamo, kumusta naman yung Sunday diha? Ako gipaningot ako maayo ah. Gipaningot sa sigig kaon sa dinungag nga lisos nangka. Ito, last year, murag last year nakakaon ko liso sa nangka gyapon kay. Basta mamunga mo nangka. Magdungag ko nagliso, mga mems, kay sayangan ko ba. Sayangan ko nga murang iko ang labay, di ba? Hindi ato labay ang angay pa pwede pa makaon. Nya. Kuan pa maghatag pa nato benepisyo, di ba? Ang ka benefits anis tong lawas. Muna sa wa pa kakaog liso sa nangka, pag try gali mo, di ba? Ganahan mo ano. Oh, ganahan ako gidungag lang. Pwede mo ni siya imo ning imas mag-create ka ani. Pwede kay ko ganahan ka ng mga gisa-gisa bitaw. Mas ganahan ko ka ng mga gipang steam lang, gipang Mga sa daanin ko anda. Mas maayo nang mag-anad-anad to mga hinana, mga mems, kay maghilig ka mga oil-oil, makadaot biya na sa lawas. Mintas ang doktor wala nag-ingon nato nga ay pagkaon na na. Magkuan sad ta ka nang ato sa anaran atong self ba sa mga pagkaon nga makaayos sa atong lawas. Para ra gud na sa kuan. Maghimo kag di maayo, mara na diha. So ang atong isulod sa atong lawas kanang makaayo sa atong lawas, di nang makadaot. Kay kita rin gyud mag-suffer at the end, kita rin mag-suffer. Nya karong panahon na kuyaw na kaayo. Muna, mga bata pa daghan mga sakit, oh, tungod kay kanang abusado. Abusado sa lawas. So karong panahon na bitaw nga generation, wala na gid siya nagmatter sa ana sa unang panahon sa gamay pa ko kay ang mga agkasakit kay katuging mga tiguang na gyud. So, karon 20 pang edad, kulba nag mga sakit. Kay tungod na sa mga pagkaabusado. Nga Ah, di na tagtuodan na kay kuno na panahon pa ng mampor, oh, di ba? Unang follow-follow sad ta pag may time. Ay po na niyong kami si ang mga kinaraan. Kung kapalog ko sa mga kuan. Ay mga ubay nga mga kinaraan nga murag dili na siya applicable at this generation, pero naman po mga kaning mga knowledge ba nga ma-apply pa nato nga karon nga generation, di ba? So mura na, mga ma'am, kay motiwas pa kog kaon ani sa akong nilagang liso sa nangka or jackfruit. So happy Sunday sa tanan, mga ma'am diha. Babu!